Sinira mo lahat ng pangarap. Ayoko na mabuhay. Ayoko na mabuhay. Ginawa ito sa akin. Ayaw. Ba't sa harap ko pa, Rixie? Nancy, ba't sa harap ko pa? Wala nga nakakaalam na niloloko mo. Pinakita mo pa sa harap ko. Babalik na rin pa ako.
Nancy, ilang taon kang O F W?
Eight years po.
Gaano katagal na kayong may relasyon nitong si Joshua?
Ah, ano po, four years po and five months.
May anak ba kayo ni Joshua?
Wala po. Dahil nung umuwi po ako ng two thousand twenty-two, isang linggo po siya sa amin, tapos ilang isang linggo rin po ako sa kanila, tapos umalis na rin po ako. Nagpunta na po ako ng Qatar.
So, parang dalawang linggo lang kayo.
Wala po. Bali, two, two weeks lang po kami nag, ano, nagsama. L D R po.
Four years and a half.
Opo, L D R po.
Parang ganyan.
Opo.
Anong trabaho ni Joshua?
Nag-uuling po sa, ano po, sa Bicol po, yung mga niyog, niyog po.
Okay, nag-uuling.
O, yun po, yun po.
May mga anak ka.
Po. Opo.
Ilan tao, ilan ang anak mo?
Tatlo po, tatlo po ang anak.
Matagal na kayo hiwalay nung tatay nito mga batang to.
Opo, dahil may, meron na rin po siyang kaano, hindi ko naman po sila ginulo. Ayoko rin po ng ano, away din po.
Gwapo ba?
Ewan ko po.
Ano ba ang gusto mo ngayong mangyari?
Isoli lang, basta yung lapong ng mga napundar ko, kunin ko lang po. Tapos yung kaparte po ng magulang. Ang nag-alaga po talaga ng kalabaw, yung pong magulang.
Ah.
Ako po bumili nun eh.
Magkano ba ang nagastos?
forty-three thousand. Matagal na po kasi nung pong asa Saudi ako dun eh.
So, may kalabaw.
Tatlo po yung baboy na yon, pero yung sa, sa tatlong baboy po na yon, may fifty-one.
Mal- lumaki na siguro ito.
Opo.
Mga biik ba ito? Ano ba ito?
Malaki na po, na, buntis po yun.
Joshua, inaamin mo naman na may relasyon kayo ni Nancy.
Opo, matagal na po, ma'am. Uh, four years po ako naghintay.
Ano ang naging dahilan na eh kung maayos naman sana, bakit nagkasiraan?
Oo nga po, nagulat.
Sino nakipaghiwalay? Ano ba?
Hindi ko po binidyohan, ma'am.
Gulat ako.
Ah.
Tapos, nakamute lagi ako, ma'am. Pag kinakausap ako, nakapatay yung camera niya, nakamute.
Bawal po kasi ako mag-cellphone doon. Bawal po ako
Dali lang.
Hindi ko siya marinig.
mag-cellphone.
Hindi ko po siya marinig, ma'am. Yun po ang kinasakit ng damdamin ko.
Okay.
Sabi ko, ano bang tinatago mo? Naka-lock ang profile. Pag sabi mong i-post kita, i-post kita, naka, naka ano ka pa sa cellphone ko.
Ah.
Naka, naka-profile. Sabi ko, profile mo nga ako, kung mahal mo ba ako, wala akong babae. Sabi ko, isa lang ang account ko sa'yo.
Sinungaling yan.
Ang dami mong account.
Oh. Ito eh.
Diba? Napakasakit niyan.
Ala naman po kung ano, yun lang pong inano ko po sa kanya, yung binabantayan po niya ako, nagulat na lang po ako. Paggising ko po, ala na, ala ng pictures.
O baka naman kulang lang sa pag-uusap ito. Kailan ka ba umuwi?
Hindi po.
Kailan ka dumating dito?
Dito po, umuwi lang po ako dahil po sa ginawa po niya sa aking paninirang puri. Andyan.
Sabi sa akin kasi niya, ma'am, block daw siya, wag na daw ako magalit sa amo niya na lalaki kasi yun ang nag-block sa akin.
Kaibigan ko. Kay... Ala.
Di, hindi ko po siya makontak, ma'am.
Oh.
Di sabi ko, ano ba, anong, anong, ano, sabi, tas nagbibihis, ma'am siya, pumasok bigla yung lalaki, wag daw ako maingay. Sabi niya sa akin, ganyan.
Hindi ako maingay. Tapos biglang namatay, ma'am, pinatay
Pumapasok ang amo mo habang nakabibihis ka?
Hindi po, hindi po.
niya yung camera, wala daw signal.
Gawa-gawa po niya yan.
Walang signal, ma'am. Sabi niya sa akin, walang signal.
Gawa-gawa po. Kaya nga po ako eh.
Biglang namatay yung camera.
Kahit pwede po yung tumawag amo ko.
Nakamute, hindi ko siya marinig. Sabi ko, huwag maingay, bakit? Ano bang tinatago mo sa akin? Sabi ko ganyan. Doon ako nag-ano, ma'am. Wala na, parang sabi ko, wala na. Oo, sabi ko.
Seloso din pala.
Yung galit ko, pati magulang ko, hindi ko
Hindi po, huwag kayong ano, babaero po siya.
So, ka-
na narespeto. Sabi ko, uubusin ko talaga ito.
may,
Sabi ko, kasi,
Huwag kayong maniwala.
mahal na mahal kita, ayaw mo na.
Galing dumrama niya. Madali po gumawa ng kwento yan.
ano bang trabaho mo, Joshua?
Po, marami po, ma'am. Na, minsan, ma'am, nagbabayan sila ko ng hayop. Minsan, naghahabal-habal ako, ma'am. Minsan, nagkokopra. Lahat. Po, ma'am.
Nasaan na ang kalabaw, baboy at motor, Joshua?
Ah, ma'am, bininta ko talaga, inubos. Yung motor, ma'am, nandito, inubos ko talaga, ma'am. Sabi ko, gusto ko, sasama, sasama ko yun sa kamatayan ko.
Joshua?
Ah, bininta ko talaga, ma'am, kasi sa
Makabili po siya ng ano.
Kailan mo binenta?
sobrang sama ng ah, katapusan. Tapos yung baboy ay pitsa dos ata, ma'am, yun ang ngayon. thirty thousand. Inom ako, ma'am, ng inom sa bahay.
Ka-
Kung saan saan ako pumunta, inom.
Sandali lang. Gusto ko sana makausap si Kapitan eh.
Kasi gusto
Kap, ito bang nakababata mong kapatid ito?
Yes, ma'am. Yes po.
Okay, ito ba ay may history ng paghigop ng kung ano man?
Hindi ko po, ma'am, nakikita, ma'am.
Pero may nagsasabi.
Sigarilyo, ma'am, at inom.
sigarilyo, ma'am, at alak lang, ma'am. Ang bisyo ko, ma'am. Talaga yan yung sasabi ko.
Kaya inom, ma'am, at sigarilyo.
Maling-mali naman, Joshua, na binenta mo, eh hindi naman sa'yo yun. Nasaan ang pinagbentahan mo?
Po eh. May bata, mayroon po akong testigo na pwede
Nasaan ang pera?
Ininom ko talaga, ma'am.
tawagan.
Pinainom ko sa mga barkada. Sabi ko ganyan. Ubusin natin to. Sabi ko, ito na ang huling buhay ko. Sabi ko ganyan.
Sir, ang sad boy mo naman.
Gusto ko na mag...
Sabi nga po niyan,
Sabi mo, mahal mo si Ma'am
Oh,
sabi po niyan,
Nancy. Pero ito, pero meron po kayong My Day. Ito po yung sabi nyo. Ito po si Nancy Robles na buntis ng amo ng niya sa Qatar. Kaya po siya uwi, tatakasan daw niya. Sa akin, papa ako, magaling ka pala, may doktor tayo. Baliw ka ba? Ganyan, sir, yung sinasabi mo. Kung mahal mo po ang isang tao, never mo siyang sasabihan ng baliw or whatsoever.
ah, ito po, ma'am. Ito na.
Paano ba ito natin maayos? Kasi ang gusto lang naman na ni Nancy, eh, ibalik mo ang baboy na...
siya po ang nakinabang lahat ng kinita niyan. Galit na galit pa ho sa akin.
Umi... Siya, paano, paano nga ako?
Sabi sa akin, wala kang hirap dyan, wala kang pakinab wala kang pakinabang dyan, wala kang kahirap-hirap dyan.
Paano nga ako? Abo, bumili ako ng yero.
Ako po ang gumastos. Ah?
Nagpa-renovate ng bahay. Pinayos natin yung ano, para may uwian ka. Sabi mo, kung sige, magkahit kubo lang.
Ako. Ang sabi po niya, binili po niya ng baril at ninanakaw yung manok niya.
Sabi mo ganyan. Oh.
Paano po natin masasettle to and paano nyo po mababalik itong mga naipundar ni ma'am?
Ay pagtatrabaho na ako, ma'am, kasi dito, ma'am, madali naman ako kumita ng pera dito. Ah, nawala lang talaga ako sa sarili na sobrang selos. Hayop mo.
Joshua, handa ka bang magpa-drug test?
Opo, ma'am.
Drug test.
Sige, ma'am.
Ano?
Ginawa po ako ng video niyan.
Opo, ma'am.
May video po yan sa kanya.
Sabi ko.
Yun po panakot niya sa akin.
Ah.
Sex po. Ginawan po niya ako. Tapos yun po yung panakot niya. Sa pilipitan po niyang pinagawa sa akin yun, yung pala, may plano siya. Nilis po niya yung mukha niya sa camera, tapos ginawa po niya sa akin.
What?
Tapos sinabi niya may lalaki ako. Tapos, in, bi, tapos kinabukasan, bebenta ko na yung hayop kasi nagloko ka ng lalaki ka, nakipagtalik ka sa lalaki.
Wala akong ganyan. In- in-erase po niya, ma'am.
Sa mismong harapan, kitang-kita
Mm-mm.
Pero actually, kayong dalawa yon.
ko. Opo, kami dalawa.
Ba't ka naman pumayag na merong video?
Hindi.
Mm-mm.
Eh kasi po, pinilit po niya ako, may lalaki ka dyan, may lalaki ka dyan, kaya ayaw mo sa akin magpaano?
Hindi ko...
Pag siya, ma'am, nag-aakit sa akin, pinapasahan ko rin siya, ma'am. Siya nagturo niya yung una sa akin eh.
May video po dyan.
Yung unang first time namin, siya po nagturo talaga niyan.
Ay, hindi po. Siya po. Siya. Siya na uuna.
Kahit sundan po natin yung combo natin, yung combo.
Wala po ako. Siya po nagturo sa akin yan. <laughs> Siya po.
Pinagkalat mo ba yung video,
Pero dapat hindi natin pag-usapan.
Siya po.
Joshua?
Oh, sa mga kaibigan ko, pino, inano niya, sinat po niya yung mga kaibigan ko.
Po? Hindi ko po pinasa yan, ma'am.
Siniraan po niya ako sa mga kaibigan ko.
Ma'am.
N B I ang kaso. Makukulong ka, Joshua. Kahit isa lang ang pinagpasahan mo. So, tutulungan ka namin na mag-file, okay, sa lupon.
Hindi na rin po ako nagpag ano. Opo.
Kung hindi kayo magkakaayos dyan, pwedeng magkaroon ng certificate to file action. Tungkol lang muna ito doon sa mga baboy, yung mga ano ha, kasi mga ari-arian yan. Pero, tungkol doon sa mga video, diretso tayo N B I.
Opo.
Mm.
Kakasuhan ko po sila. Tapos po yung girlfriend po niya, kasagwat niya na pinag-anuhan po nila ako. Na, halos nasa, malu, masira po ulo ko sa ibang bansa. Halos masira po yung ulo ko, hindi pa ako kumakain. Tapos yung amo ko, awang-awa sa akin. Awang-awa sa akin yung amo ko, hindi na, hindi na ako maka, hindi na ako maka, ano, wala na ako sa, sa trabaho. Nakatulala na lang ako, hindi ako kumakain. Yung alaga ko, napapabayaan ko. Sa ginawa nila sa akin, pati yung girlfriend niya, kasagwat niya.
Okay.
May girlfriend po siya. Andito po sa akin yung ano.
At ano ang ginawa nila? Ah,
Nag-ano po siya, sabi po nila, nagpanggap daw po silang magjowa. Para lang po maano nila ako.
lumabas ba ito sa mga video?
Pinost, nag-post po sila, may post po sila, na, may my day.
Okay. May, may paninira sa'yo.
Parang ano lang po, yung ginamit po, sabi po nila, pinlano lang po nilang dalawa na magkarelasyon silang dalawa.
Okay.
May ano po, magka-video call po sila na nagchat-chat, na nagtatawanan, tapos magka-chat din po kami ni Joshua.
Okay. So parang bullying ito.
Oo, binuli po nila akong dalawa ng jowa niya.
Cyberbullying ito.
Tiga yung pong babae, tiga Bicol.
O, kung, eh, tingnan natin, tingnan natin kung papasa sa prosecutor, no?
Opo.
Kasi ebidensya ang kailangan nito, na. Okay. So mga magkano ba ang pinag-uusapan natin dito?
Yung pong kalabaw, forty-three thousand.
Yung mga baboy.
Opo. Anim po yon. Ang natira na nga lang po dalawa.
Mm.
Binigay ko po doon fifty-one thousand. May twenty thousand pa po na ano, hiningi po niya pang negosyo.
ninety-four.
Tapos pera pa po yung mga iba.
Okay.
Hindi ko na po inano po yon kasi maliliit na ba,
Okay.
Yung motor, yung motor, ma'am.
maliliit na lang po yon. O, tsaka yung motor,
Yung motor.
Magka...
thirty-two thousand. Tapos meron pa po kaming mga, mga yung mga pinautang ko po doon, gusto ko rin po sanang makuha doon sa Bicol na siya po kasi humarap doon sa barangay hall.
thirty-two.
Mm-mm.
Eh ayaw po sa akin umano ng babae. Sila po nag-usap ng dalawa doon sa barangay hall na twenty-one thousand.
Sige.
Tapos sa kabut sa hipag po niya na Ano, four thousand.
Mm-mm.
Umabot po ng twenty-five thousand po.
Mga one hundred forty-six thousand. Nay, uh, Nay, may alaga ba kayong
Sabi,
Po.
kalabaw?
Ibinigay ko na po, kinuha po ni Joshua kasi nagagalit nga po siya.
Si Joshua.
Opo.
Buwan niya lang.
bumaba po yung biik, pinadala.
Joshua, meron ka bang maibabalik na pera? May mababalik ka ba?
Ah, ma'am, talagang sa ngayon, walang-wala po. Talagang two
Okay.
Tala, sinadya po niya talaga yun eh.
months po ako hindi nagtrabaho.
Okay. O, sandali lang.
Tinanong.
So ngayon, ang gagawin natin, klaruhin natin at magkakaroon tayo ng kaso para ma-establish natin kung magkano ang dapat na isole.
Opo.
Magkasuhan na lang kayo para mabigyan ka rin ng pagkakataon. Okay, Joshua? Para mabigyan ka rin ng pagkakataon na mailahad naman yung poder mo.
Opo, sige po ma'am. Salamat. Opo. Opo.
Kapitan Ariel?
Ah, uh-uh. Kap, Kapitan Ariel.
Oo. Umaas Opo, umaasa po kami na magiging patas kayo even na itong nirereklamo ay
Yes po.
Oo.
kapatid mo at tatanggapin niyo po ito si Ma'am Nancy dyan sa Barangay Hall.
Tanungin mo, tanungin mo si Kuya. Hindi nga niya alam na pinag-aawayan natin. Ngayon lang nila nalaman yan. Magulang ko, hindi rin alam.
Sir, kaya nga po
Na nag-away kami.
Ngayon lang po namin talaga mamaya,
pupunta dyan.
Eh kaya nga, eh, Joshua, tumahimik ka na dyan.
mamaya. Sa totoo lang, ma'am, kahapon ko lang naalaman na may ganito silang problema.
Oh, yun.
Yes.
Jo-
Kasi nagtawag sa aking staff ng Rapid, Raffy Tulfo in Action.
Raffy Tulfo, oo.
Okay.
Salamat. Maraming salip, maraming maraming salamat, Kap.
Ngayon, wala akong sinasabi niyan kay ano, na bawal siya magreklamo sa barangay. Ang sabi ko sa kanya, kung
Oo.
Tingnan mo yan, oh.
may reklamo ka, umuwi ka dito.
Okay.
Okay.
Sige.
Kasi may proseso yan.
Okay. Marami.
Sirang sira ng ano ko eh.
Joshua, tumahimik ka na dyan.
Apo.
Baka batukan ka na ng kuya mo. Ha?
Mm-mm.
Oh, pati nanay mo, dinamay mo pa.
Okay.
Nancy, ikaw naman, Nancy. Eh, tumigil na tayo sa pagkaganito. Ha? Dalawang linggo lang kayo magkasama. Apat na taon kayo, ano, eh, eh, iwasan na natin yan, ha? May, eh, intindihin mo na lang mga anak mo.
Ay, hindi na po. Mm. Opo, hindi ko na po ano.
Mm. Okay.
Basta ano ko lang po, maisolo niya sa akin lahat ng ano ko,
Mm-mm.
Oo, sa pamilya mo na.
pinaghirapan ko. Hindi, kasi po yun, hindi ko basta-basta, ano yun eh, pinagtrabahuhan.
Oh, kaya nga naiintindihan din
Opo,
Umuwi po
natin yon.
naiintindihan.
ako, wala akong kauwi-uwing pera.
Okay?
Ko.
Oo, Ma'am Nancy, sasamahan namin kayo dito sa tanggapan po ni Kapitan Noriel Natanyo at aasistihan po kayo ng reporter namin and patuloy din kami makikipag-coordinate kay Kapitan, pati na rin po kay Joshua, ukol dito sa inyong inilapit na concern.
Opo.
No?